Ako po si Mary Ann Sorongon. Kapatid po ako ni Mercy Sorongon Quintos na ngayon po ay uh, naka-admit pa rin sa hospital. Nag-promissory note po kami dahil sa laki ng bill hindi ko po kayang bayaran dahil po ang aking kapatid ay street sweeper lang ng thirteen years ng four thousand lang allowance. So problemadong problemado po ako. Ako naman ay pastor, wala naman po akong sweldo. Ako po'y love gift lang ang natatanggap ko. Nagpapasalamat po ako at meron pong nagsabi sa akin sa Congress <laughs> na, uy, taga Parañaque ka pala. Punta ka doon kay Cong Gus Tambunting. Kaya hindi po ako nagdalawang isip na pumunta rito, hanapin yung lugar niya. At salamat, napakabilis ng uh, respond. Itong G L po na itutulong sa akin ni Cong, napakalaking tulong po nito sa akin. Sobrang thank you po. Sobra ako nagpapasalamat kay Cong. Actually, nung sinabi nga doon sa Congress, Gas, Gus Tambunting, eh binoto ko yun na. Binoto ko yun ng twenty-two. Ito, ito kasi ang alam kong kilala ko, yung Gus Tambunting. Matagal ko na ito naririnig eh. Matagal ko na ito naririnig. Mabait daw na tao ito eh. Kahit hindi pa po ako humihingi ng tulong sa inyo. Kaya nung sinabi doon sa Congress, uy, si Cong Gus, binoboto ko yan palagi. Uy, tumutulong yan. Well known yan dito sa amin sa B F na kilalang kilala na tumutulong na mabait. Actually, doon sa amin, sa Moonwalk, merong tricycle doon. Meron siyang kalaban. Ano ba ang apelyido nun? Sabi ko, sabi nila, uy, tumutulong daw yung, yan, tumatakbo ng congressman. Ay, hindi, doon ako kay Gus. Sa simula pa lang, doon ako na bumuboto sa kanya eh. Sabi ko doon sa kausap ko, sino ba yan si ano na yan? Kasi hindi po kasi ako, first time na ako humingi ng tulong, hindi pa para sa sarili ko, kundi para sa kapatid ko. Kong, maraming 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 pong salamat sa lahat ng uh, tulong na ibinigay niyo po. Napakalaking tulong po nito sa akin, sa kapatid ko po, yung G L na binigay po ninyo. Sana po wag po kayong magsawang tumulong sa nakararami pa na mas nangangailangan pa kaysa po sa amin. Pagpalain po kayo ng Panginoon at nawa lagi po kayong healthy. God bless you po all the more.
Game start! Gas sa Parañaque, gas sa Parañaque, gas sa Parañaque, gas. Gusto ko siya.